Ibang balita naman tayo, yung SUV driver na nabangga na naman ng nakamotor. Hayop naman talaga, oh. Diyos ko, kawawa naman itong nagtatrabaho lang eh. Sinagasaan ba naman dyan sa may EDSA Mandaluyong? O, panoorin natin to.
Natin ipaalala sa lahat ng mga gumagamit ng kalsada na maging mahinahon tayo, habaan natin ang pasensya. So huwag padalos-dalos, huwag magalit at huwag daanin sa dahas.
Sa viral video na ito sa social media, makikita ang isang motorcycle rider na nais mag-overtake sa pulang SUV sa bahagi ng EDSA Ortigas southbound, Mandaluyong City kahapon. Tila ikinagalit ito ng driver ng SUV, kaya imbes na pagbigyan,
Oh, itong mga ganitong driver, ano to? Frustrated murder to. Oh, frustrated murder tong ginawa nitong hayop. Mantakin mo nakamotor, may angkas, sinisigawan niya, tapos binangga niya para sumimplang sila. Eh paano yung pagsimplang niya, nasagasaan sila nitong kumukuha ng dashcam? Alam mo kaya importante ha, sa may mga sasakyan dito ha, mag-dashcam kayo, lalong-lalo na yung mga nagmumotor. Oh, mura lang, may mga mura na pong camera. Wag na kayong bumili ng mga camera na ginagamit ni Banat By kasi sobrang mahal niyan. O si Banat By kasi very ano yan, savvy, tech savvy yan. So, kahit yung mga mumurahin lang, yung kada biyahe nyo, delete, biyahe, kuha, delete, kapag wala namang nangyayaring masama. Kasi imaginein mo ha, itong nangyari sa dalawang rider na to, kung walang dashcam itong sasakyan na to nasa likod, walang nakakuha niyan, walang nakakuha ng plate number. O tapos kung walang dashcam to, wala pa siyang helmet camera, wala na. Di na mahuhuli ang hayop na yan. O kaya sana abangan ko talaga tong balita na to, sana mahuli tong punyemas na to. Ito dapat makulong to, hindi lang to dapat ano ha. Alam niyo yung matandang kalbo na nagkasa ng baril, ito iba to, mas matindi to kasi sobrang delikado ng ginawa niya. Tsaka itong lalaki, meron siyang angkas na pasahero na pasahero yan. So parang gusto niyang patayin yung driver ng motor, pati yung pasahero dinamay niya pa. Ay Diyos ko po.
pinatakbo nito ng mabilis ang kanyang sasakyan at tahasang sinagi ang motorsiklo. Base sa kumalat na video, makikita kung paano sinagi ng SUV ang angkas rider at ang pasahero nito na kapwa tumilapon.
Awa naman yung pasahero, pucha na. Walang kinalaman yan.
Ay, Diyos ko po.
Accordingly, siningitan po noong driver, yung angkas driver, yung SUV. So, dahil po doon ay apparently, nagalit ngayon yung SUV driver, nagkaroon ng altercation. So, after that, eh, makikita na po natin, base na rin sa biktima, sa video, na intentional na side swipe noong driver ng SUV, yung angkas rider natin, na naging dahilan kaya natumba po sila sa kalsada kung saan may mga dumadaan din ng sasakyan.
EDSA yan ha. EDSA po yan. Diyos ko po, EDSA. Ay, nako.
Ayon kay Eastern Police District Director, Police Brigadier General Wilson Asueta, nagtamo ng mga sugat sa katawan ng mga biktima kaya't isinugod sila sa pagamutan. Ang suspect naman, agad ding nahuli matapos na harangin ng mga tauhan ng MMDA.
Ay, nahuli na. Mabuti naman. Baka pwede, diretso na yan. Eh, ano na yan, gawin ng humps yan sa EDSA. Ano yun na yan? Isilya Electrica na kagad yan. Hindi na dapat dumadami lahi niyan.
Sa lugar. Sinampahan na ito ng karampatang kaso at kasalukuyang nakadetine sa Mandaluyong Police Office.
Puntahan ko yan ha. Pupuntahan kita. Padadalang kita ng ano. Di ka pa kumakain, dadalang kita ng ano. Dadalang kita ng pagkain. Nandiyan ka lang pala sa malapit eh. Magigiling lang ako ng bubog. Ilalagay ko sa empanada. Oo, para masarap ang nguya mong hayop ka.
Initially, nakita naman natin sa CCTV, tsaka sa ano yan, yung sa dashcam na yung how it happened. So, it seems parang intentional ang dating kasi that's why initially we prepare yung ating investigator attempted murder. So,
Yan, attempted murder. Tama. No bail yung hayop na yan. Ikulong yan. Oy, kuya, ano ha, Angkas, huwag kang magpapareglo ha. Kahit bigyan ka ng NMAX na bago niya, huwag kang papayag ha. Pucha, dapat yung mga ganyan tao, hindi na yan nakakahawak ng sasakyan.
kitang-kita naman yung actuation ng ating driver doon.
Samantala, ipinasususpende ng Land Transportation Office ang lisensya ng SUV driver. Paalala ng mga otoridad sa mga motorista, manatiling kalmado at huwag pairalin ang init ng ulo.
Na, maging kalmado, huwag pairalin ng init ng ulo, magpapasko na. Ha, baka naman na mga bossing pwede ha, mag-ingat-ingat.